Kim Chiu hindi kinalimutan ni Miss Kris Aquino, Kim lubos na nagpasalamat sa mga fans. Sa pagsisimula ng linggo at pagpasok ni Kim sa Showtime ngayong araw, ay napuno nga ito ng pasasalamat, dahil ngayong araw din ipinagdiriwang ang ika-eighteenth anniversary ni Kim sa showbiz industry. Lubos din ang pasasalamat nito sa kanyang mga fans na talagang nag-effort para maiparamdam ang pagmamahal nila sa kanya. Muli din silang nagpadala ng mga pagkain para kila Kim, halos maiyak naman si Kim dahil sa pagmamahal sa kanya ng mga fans. Grabe kayo, maraming maraming salamat, I'm so lucky to have you in this beautiful journey.
I wanna cry. Thank you so much. Oh, Thank you for the love, the support.
Hindi rin nakalimot si Miss Kris Aquino at nagpaabot din ito ng kanyang pagbati para kay Kim. Talagang pagdating kay Kim ay talagang hindi nga nakakalimot si Miss Kris Aquino. Ito naman ang ilan sa mga backstage ganap sa Showtime kanina.
His delicious at delicious Snack Buddy. Ni Jen Snack Food, sarap ng rice crackers na may ingredients na
Mama. O, ingatan mo yan. Mawawala na naman.
Nakabalik na din sa Showtime ang Showtime host na si Lassy Marquez matapos ang pagkawala ng kanyang ama. Ito din ang news ng Team Showtime kahapon.
Tatlo lang pala sila.